Good morning mga bay. Update natin ang ating molting na 119 weeks. Ito na, ang dami ng itlog mga bay. Oh. Malalaki na kaagad. Grabe oh. Bumabawi kaagad sila. Ang daming itlog mga bay oh. Ito sa isang building na ito mga bay, dalawang klase ito. Merong brown, tapos meron ding white. Yung white natin marami na ring itlog. Tingnan natin mamaya yung ating white mga bay. Itlog, ang lalaki na oh. Lakas ng itlog. Basta pag na-molting talaga lumakas ng itlog. Yan mga bay, yung ating molting na dalawang klase. Brown at saka puti. Yung puti natin, ang dami rin. Dami na rin itlog. Maganda talaga pag minumolting yung mga matatandang manok kasi ano yan, parang marirepress yung kanilang katawan. Yung mga balahibo na, mga laglag yan. Tapos titigil sa pangingitlog. Tapos pagka lipas ng mga ilang linggo niyan, pag mangitlog sila ulit, ang kagandahan doon, titibay yung kanilang mga eggshell, tapos gaganda yung size ng mga itlog, at siyempre hahaba pa yung kanilang buhay pag may molting mga bay. Kaya maganda talaga pag may molting. So mga bay, ito pala yung ating molting. Hanggang dito lang yung video, maiksi lang yung video natin mga bay. In-update lang natin yung ating molting na pinagsama yung brown at saka white sa isang building. Ang target natin dito mga bay ay 85. Sana makuha pa natin yung 85. Pag molting 85, kung ikumpara mo sa mga batang manok, para ka rin naka 95 nun, 94. Kaya abangan natin ang magiging ending ng kanyang paglalabas ng production.